Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalam ala asrafil mursalin Sayyidina Habibina wa Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa jurriyatihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapayapaan at magandang araw po sa ating lahat. Atin pong tatalakayin ngayon ang iilan sa mga pag-uugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay madalas na lagi nang masayahin at naibigan niya ang pagngiti. Kahit na ang mga iba ay may kagaspangan sa kanya, hindi siya kailanman nagpakita sa kanila ng kagaspangan. Hindi katulad ng sino man, kung siya ay higit na pinasasakitan o ginawan ng kasahulan, siya ay lalong higit na nagiging mapagbigay at mapagpasensya. Kung mas higit ang kawalang galang sanhi ng kawalang kaalaman na ipinakita ng sino man sa kanya, siya ay lalo pang higit na nagiging mapagbata. Hindi kailanman siya na nagtaas ng kanyang boses sa pamilihan. Kung siya ay nahaharap na mamili sa dalawang pagpipilian, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lagi nang pumipili sa madali o magaan para sa kanya kung ito ay hindi naghahantong sa kasalanan. Higit pa sa anumang bagay, siya ay umiiwas na magkasala o sa anumang bagay na naghahantong sa pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi siya kailanman nagnais ng paghihiganti sa anumang pagpasakit o kasalanan na ginawa laban sa kanyang sarili. Ngunit kung ang karangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang nakataya, katiyakan na kanyang parurusahan ang sinumang nagkasala. Ang kanyang katapangan, ang kanyang suporta at ang kanyang lakas ay nangingibabaw. Siya ang pinakamatapang na lalaki. Siya ay nakasaksi ng hindi mabuti at mahirap na pagkakataon, ngunit siya ay nanatiling matibay sa panahong yaon. Higit pa sa minsan, ang matatapang na lalaki at mga walang takot ay pumulas o tumalilis sa kanya at iniwan siyang nag-iisa.
Magkagayunman, siya ay nanatiling hindi natitigatig o natitigatig at may kahinahunan na hinarap niya ang kaaway ng hindi umaatras. Ang lahat ng matatapang na lalaki ay nakaranas ng minsan na tumalilis o di kaya ay naitaboy palayo sa digmaan ng minsan, maliban sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ang pinakamatapang at siya rin ang pinakamababang loob sa pag-uugali at nangunguna sa pagbaba ng kanyang mga mata. Si Abu Sa'id Al-Khudri, kalugdan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay nagsabi, siya ay higit pang kimi kaysa sa isang birhin sa kanyang silid kung siya ay namumuhi sa isang bagay. Nababasa namin ito sa kanyang mukha. Ito ay Rawahu Al-Bukhari, Volume 1, page number 504. Siya ay hindi tumititig sa mukha ng sinuman. Lagi niyang ibinababa ang kanyang mga mata. Siya ay tumitingin sa lupa ng madalas kaysa pagtingin niya sa alapaap. Ang pinakatingin niya sa isang tao ay yaong pagsulyap sa kanya. Ang bawat isa ay may bukal na kalooban at kababaang loob na sumusunod sa kanya. Hindi siya kailanman nagpapangalan sa isang tao na naringgan niya ng hindi mabuting balita. Ito ay hindi niya nagugustuhan, bagkus siya ay nagsasabi, bakit ang gayong tao ay gumawa ng ganoon at ganito? Hindi niya kailanman kinagalitan o binulyawan ang kanyang tagapaglingkod o ang mga kanyang katulong. Gayon din naman siya ay hindi naringgan kailanman na nagsalita siya na hindi mabuti sa sino man. Ang pagdalaw sa may sakit at sa mga mahihirap at sa mga nangangailangan at ang pagpapasya o pag-estima sa kanila ang ilan sa kanyang pag-uugali. Kung ang isang alipin ay nag-anyaya sa kanya, tinatanggap niya ang kanyang paanyaya. Siya ay lagi nang umuupo sa lipon ng kanyang mga kaibigan, na wari bang siya ay isa lamang pangkaraniwang tao. Si Aisha radiyallahu anha, kalugdan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay nagsabi, na nakagawian na niyang kumpunihin ang kanyang sandalyas, manahi o ayusin ang kanyang damit at gumawa ng kung ano ang ginagawa ng pangkaraniwang lalaki sa bahay. Di nga kasi siya ay isa lamang tao na katulad din ng iba. Nakagawian na niyang suriin ang kanyang damit, ang paggatas sa kambing at pagsisilbi sa kanyang sarili ang ilan sa kanyang mga normal na gawain nung siya ay batang binatilyo pa lamang. Maging noong bago pa siya hinirang na sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kilala na bilang Al-Amin, na ang kahulugan ang mapagkatiwalaan. Siya ang pinakalisto at pinakamaasikaso sa mga ipinagkakatiwala sa kanya ng mga tao at pinakamaingat na mabayaran ang ganap ang sa tao ay nararapat. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinaka masunurin at pinaka mapagparayang kasama. Ang makita siya ng hindi sinasadya, ang bawat isa ay nangingimi o nangangamba sa kanya at nagpipitagan sa kanya. Siya na nakasama niya o nakakakilala sa kanya ay nagugustuhan siya. Siya na naglalarawan sa kanya ay nagsasabi sa kanya ng kailanman ay hindi pa ako nakakita ng gayong tao, maging bago ko pa siya makita o pagkatapos ko na siyang makita. Ito ay Rawahu al-Bukhari, Volume 1, page number 503. Si George Bernard Shaw ay nagsabi, ito yung mga hindi Muslim na mga manunulat o manasalaysay, isa sa mga manunulat na mga kilala sa lipunan, si George Bernard Shaw ay nagsabi, siya ay marapat na tawaging tagapagligtas ng sangkatauhan. Ito ay mababasa natin sa The Genuine Islam, Singapore, Volume 1, number o page number 8 noong 1936 na isinulat ang librong ito. At saka si Lamartine, ang pinaka-bubunying mananalaysay, ay nagsabi, Kung isasaalang-alang ang lahat ng mga panuntunan upang ang kadakilaan ng tao ay masukat, ating maitatanong, mayroon pa ba kayang tao ang higit na dakila kaysa sa kanya? Ang tinutukoy dito ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang sinabi ni Lamartine na naisulat sa Lamartine Historique de la Turquie, Paris, noong 1854. Ang kanyang libro ay pinamagatang Lamartine Historique de Turquie, Volume 2, page number 276. At si Michael Hart ay nagsabi, ang pagpili ko kay Muhammad upang manguna sa listahan ng mga pinakamainam o maimpluwensyang tao sa mundo ay maaring makagulat sa ilang mambabasa at maaring matanong ng mga iba, ngunit siya lamang ang tanging tao sa kasaysayan na natanong ng mga iba, subalit siya lamang ang tanging tao sa kasaysayan na may pinakamataas na tagumpay, kapwa sa pangrelihiyon at pang-sekular na mga antas. Ito ang sinabi ni Michael Hart sa kanyang libro na isinulat, The 100 Ranking of the Most Influential Person in History, New York, 1978, page number 33. Kaya, mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, walang pagdududa o alinlangan na siya ay nasa mataas na pamantayan ng pag-uugali. Sa bidyong ito ay mayroon lamang maigsing paglalahad ng mga mahalaga at maimpluwensyang aspeto o anyo ng kanyang pag-uugali. At kung maaari po lamang ay panoorin din ninyo ang mga naunang video na ating nagawa na pinamagatang Ang Huwarang Pinuno. Kung hindi man natin natalakay o ganap na naisalarawan sa maigsing video na ito, ang mahalaga ay mapanumbalikan ang pangalan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nabanggit sa kasaysayan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.